Ayun mga kabradix, ay tutulungan ko po ito yung inahin dito na nanganganak mga kabradix. Ayan, ang lalaki ng mga anak niya mga kabradix, kung makikita nyo. Ayan po. Unang paglabas pa lang ng kanyang anak mga kabradix, ang laki-laki. Itong inahin ko po itong baboy mga kabradix ay nasa pangapat na pong nanganganak ito mga kabradix. Maganda talaga ang klase nitong inahin na ito mga kabradix at mababait itong mga inahin ko na to. Ayan po. Tumatayo na naman. Siguro masyadong masakit ang kanyang tiyan kaya nagkaganyan. Tumatayo. Ayan po mga kabradix, lumabas na yung pangalawang anak mga kabradix at ang laki-laki pa rin ng anak niya mga kabradix. Magkasing pareha lang yung magka, pareho lang yung laki nila sa nauna at sa pangalawa. Yan po mga kabradix. Masaya-saya po natin ngayon kasi sa tagal nating hinihintay na andyan na yung isang biyaya ng Panginoon ay binigay, pinagkaloob po sa atin. At yun, parang masaya po tayo na nakikita natin yung uh, tagumpay. Ayan po mga kabradix, tatlo na yung anak mga kabradix. Tatlo na yung lumabas. Ayan. Very excited na po tayo mga kabradix kasi sana po marami pong anak nitong ating inahing baboy. Sa ngayon mga kabradix, habang naghintay po tayo na lumabas yung ibang anak mga kabradix, uh, kailangan din natin na putulan ito ng pusod at saka yung ngipin niya at yung buntot.
Taas ng pusod. Ituwad, ituwad.
Kasi yun ang nauso ngayon, yung mga uso ngayon na pinuputulan yung mga biik ng buntot at saka
Asa man kang nabalingwi man ka dito ka.
ipin. Dati hindi naman ganyan. Kaya nga susunod tayo sa uso eh, sa ngayon.
Ayaw sige pagkuan.
Kaya ito mga kabradix. At itong kasama ko po dito, siya naman yung eksperto dito na pumutol ng pusod at saka yung buntot nito.
Hinayaan ko na lang siya na siya yung pumuputol. Sa pagputol naman mga Bradex, hindi naman kailangan na ano ka, uh, doktor ka.
Lutsa.
Kahit hindi ka doktor at may experience ka po dito, pwede ka na rin gumawa nito ng ganyan. Kasi nasa kurso nada mo yan, nasa ano mo, tapang mo kung paano mo siya gagawin. Kasi experience lang to ng kasama ko po dito na magputol ng ngipin at saka magputol ng buntot at saka yung pusod niya. Talagang eksperyensyado po siya dito.
Lutsa ulat.
At tayo naman ay pwede naman tayo gumawa pero kulang po tayo sa kursunada.
Okay, okay.
Kasi ako, alam niyo mga Bradex, is maawain ako sa mga ganyan, lalo na yung itong biik at saka yung... Ngayon mga kabradex, ang masasabi ko po dito mga Bradex, ang pag-aalaga po natin mga Bradex, kailangan ma-maintain po natin yung pagkain sa kanila, mga, lalo na po sa ating mga inahing baboy mga kabradex. Kaya pag laging, laging maganda yung pagbigay mo ng pagkain sa kanila is, is ma-maintain yung sukat ng laki ng ating ating. Alam nyo mga kabradex, sa pag-alaga ay depende na po sa atin mga kabradex, kasi yung iba, ang gusto po nila mga kabradex na malaki yung mga biik at magbigay po sila ng maraming pagkain doon sa mga inahin na nagbubuntis. Doon po tayo nagkamali mga kabradex, kasi kinakailangan po natin na kontrolin yung pagkain ng inahin lalo na pagbuntis. Kaya doon po maaring mangyayari sa ating mga biik ay masisira yung mga biik sa kanilang sapupunan. Kasi diramihan natin ng pagkain at hindi po natin alam na nagkaroon na po sila ng sakit, lalo na pag pumasok na yung sakit na parbo mga kabradex. Hindi talaga maganda. Ngayon po mga kabradex ay ipapakita ko po sa inyo yung isang karanasan na hindi ko po talaga makalimutan. Itong karanasan na ito mga Bradex, ito yung tinatawag ko. Yun nga yung sinasabi ko na magkaroon po talaga ng ganitong sakit ang ating mga inahing baboy pag hindi po natin kinukontrol yung kanilang pagkain. Kailangan, kinakailangan pa rin na makontrol natin sila mga kabradex at bigyan natin sila ng pansin. Kasi huwag lang tayo na pakain ng pakain sa ating mga alaga at hindi po natin mamalayan itong mga sakit na to na pumapasok sa ating mga inahing baboy. Ito yung tinatawag na parbo mga kabradex. Ayan, kung makikita nyo mga kabradex, yung mga biik ay napurma na pero yung iba parang natutunaw.
Dahil kung ganitong yung mangyayari sa ating mga alaga, ano ka na mga kabradiks, luging-lugi ka na dito mga kabradiks, talagang manghihina ka na dito kung titingnan mo itong mga biik mo, kasi lugi ka na sa tatlong buwan na hinintay mo. Anyan lang ang kara-, ka-, kahinantungan ng iyong pag-aalaga. Ayan, kung makikita nyo mga bradiks, parang natutunaw yung ibang mga biik dito. Hindi po ako doktor at hindi po ako veterinarian, pero marami akong karanasan na ini-, hindi rin mapapantayan ng iba. At mahigit twenty years na po akong nag-alaga at sarili ko lang experience itong mai-share ko po sa inyo mga bradiks. Kaya mga bradiks, ito lang po ang karanasan ko po sa buhay, lalo na sa pag-alaga. At sana po nagustuhan ninyo itong aking video mga kabradiks, at huwag niyong kalimutang mag-likes at mag-share sa aking video at paki-subscribe na rin sa hindi pa po nakapas-, nakasubscribe po sa aking channel. Please don't forget to subscribe Ricky Amacna Ka Bradex Channel.